What's up guys? Welcome back sa panibagong video. Tayo po ngayon ay maglalaro ulit ng Escape the Mr. Crazy. So bago nga natin simulan itong video na to guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe ka natin. Share mo na to sa mga tropa mo. So ano pa hinihintay natin? Play. So ngayon guys, medyo nagiging busy ulit po ako in the same way. Kasi po fourth quarter na rin naman. So malapit na yung bakasyon at kapag nagbakasyon, pwede na tayo magtuloy-tuloy sa pag-upload ng mga video. So yun nga. Buksan ko na to syempre. Then, bubuksan ko na rin siguro to actually. Okay. Bababa ako. Ano to? Actually guys, <laughs> reset. Actually guys, kanina po, nag-record po ako sa labas sa bahay. Kaso sa sobrang lamok, medyo malayo din po ako sa internet kanina. Nandun po ako sa likod. Eh, hindi po kinaya. Hindi po siya umabot. Sobrang, umabot siya actually, pero sobrang hina po niya sa labas. So, mas pinili ko na lang po pumasok. So, sana mag-relax naman ako sa labas kahit paano. Kasi marami po akong sinasakaso sa school ko din guys. So, kaya maraming salamat sa mga patuloy na umiintindi pa rin. Kahit ganun. Okay, hindi mo naman ako basta-basta mahahabol, right? So, ladders. Okay. Hindi ko lang kung tama yung dinadaanan ko, pero feeling ko tama na man siya. Kasi may wawasakan ako dito, right? Di ba? Ay, tatalon din naman na ulit ako dito. Oh my goodness. Patay na naman tayo. Okay. So, tatalon ulit ako dito. Dito ulit. Ay, reset. Alam mo yun, ang dali-dali ng parkour. Kapag madali yung parkour, doon ka nahihirapan. Talaga, real talk guys. Minsan din ako nahihirapan sa mga madaling parkour. Nakatalon ako dito, di ba? So, kailangan ko pa tumalon ulit dito sa right side, di ba? Pati, reset. Ang lapit mo na diyan. Konting, konting hakbang na lang yun, oh. Hindi pa nakatalon. Oh my goodness. Kapag ito natalon ko talaga, abay. Abay, kakaiba to, par. Eto na, par. Oh. Tapos dito ulit, par. Okay. Tatalon ulit tayo, par. Ano na ulit yung gagawin ko? Let's go!
Respawn. Taas tayo para taas mo. Apo na ito na taas mo. Abay, ewan talaga. DJ par, tataas mo lang naman to eh. Di ba par? Napakadali lang naman ng larong to. Talon. Talon. Talon mo, di ba? Ganun din dito, talon mo. Talon mo. Oh my God, sapot lang pala. Ay, may nangahabol parang nasa likod ko. Kaya pala sobrang hirap niyang i-parkour. May naghahabol. Naghahabol na. May naghahabol actually. Yeah. Dapat di tayo masyado sasapot kasi may naghahabol. Oh. Reset! Hinahabol tayo ng pilit nito. Siguro natin ko only jump para mas okay siya. Only jump. Huwag kang magpapahabol. Sobrang konti. Oh, ops. Ops. Okay. Feeling ko wala na rin naman mag-ahabol siguro dito. Okay, konti-konti lang tayo masyado. Kasi medyo deadly din tayo. So, paano to? Ah, kuha nito. Ano to? Pet sim? Kuha ng ginto? Ano to? Ah? Wait, what? Paano? Kasi tatalon ako dito, diba? So, wait, di ko siya gets eh. Kasi medyo ano lang siya. Kung titingnan siya, madali nga siya. Pero, paano ka? Ah, VIP miner pala yun nandun. Kala ko, ay, gagi. Kala. Oh my goodness, di ko masyado napansin yung, napansin ko yung green actually, pero di ko pansin na gumagalaw siya. Tingnan mo, di ko na naman siya napansin na gumagalaw. Diba? Siguro, pag ganyan niya, tawid ka na. Tawid ka na niya, no? Nakadalawa ako. Ay, reset. Nakadalawa. Nakadalawa ka na nga, napumalpak ka pa. Ay, napakalupit mo talaga. Okay, talunin mo yung isa. Oh. Ay! Sheesh! Ang lupit par. Ang lupit talaga. Pagkakalupit ba na? Ay! <laughs> Oh my goodness, ang lapit na par. Legit. Oh my goodness talaga. Talaga naman. Ay! Kapag na deadly weapon, abi, ewan ko na talaga.
Ay, reset! Tatalon ko. Okay. Abusado tong parkour na to. Ay! Serious mode guys, serious mode. Which is kaya naman talaga natin if kakayanin. Ay, hindi siya kakayanin. Talaga naman, talaga naman, talaga naman. Okay, okay. Okay po. Talaga naman. Nag-upload si Kuya Slice. Oh my god. <laughs> Oh my goodness, anong deadly sin na nangyari dito sa part na to? 2 minutes na ako nandito. Okay, kapag... Ay, reset! Hindi siya natalon na maayos eh. Sige. Kakanyan na ako. Para at least makita ko siya. Pag ganyan niya, tatalon na ako. Stop ulit ako. Pag ganyan niya, tatalon na ako. Mabilis ako. Stop. Go. Oh my goodness, nagawa ko siya. Ano to? Ay, parkour. Parkour lang pala to. So, ito sa mga pinakamadaling parkour siguro na gagawin ko sa buong buhay ko kasi hindi naman, napakadali na naman niyang i-parkour. Hindi siya mahirap. Buksan mo lang yan eh. Diba? Tapos pupunta ka dito. Kung sabihin mo maghahabol dito, dito lang maghahabol ka pa. So, dito na tayo. Ibubuksan ko to. Mabubuksan ko siya. So, ay, parkour to. Ay, bisan di ko namalayan. Kala ko akong pa ako. Hindi ko namalayan yan. Natatalon ako. Actually, tatalon ako dito. Then, dito sa side na to. And dun sa side na yun. Okay, very good. Ano siya yun? Nagko-camouflage siya. So, reset. Di ko siya napansin. Medyo mahirap siya. Hindi naman siya mahirap actually. Oh my goodness. Ayan, tatalon ulit ako dito. Oh my goodness talaga. Kapag ito na-dead ako, ewan ko na talaga. Pinabest na na-dead so. Okay. Okay, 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 okay. Nalampas na naman siya. Nalampas na naman po siya. Napakalupit. Malupit talaga. Sige, tatalunin ko to. Ito pa.
Pag talaga to. Oh my goodness, kapag to natalon ko talaga. Ay, actually, napakadali niyang i-parkour, oh. Kung alam mo lang i-parkour. Okay, very good. Where is the exit is here? Feeling ko, hindi pa ito yung exit. You need to find a key to exit. So, pupunta pa ako dito, right? Para lang makuha yung susi. Ay, mali, mali, mali. Kailangan ko pumunta dito para lang makuha yung susi. Ay, napakalupit talaga. Pagkakalupit ba naman? Pupunta pa ko dito. Ay, ito. Ay. Pero nga guys, sana nag-enjoy po kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Paalam.